Mayong adlaw guys. Ah, welcome to my vlog. So guys, naa ta karon diri sa kuan guys, oh, sa Coastal Road, ah, Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City. So mao ni siya ang dalan guys, padulong ni siya lusot ni dito sa sa kani siya nga dalan, pwede na ka molahos dito sa Bukidnon. Sa pikas pud nga bahin, pwede ka molahos dito dapit sa Zamboanga, sa Misamis Orient, ah, Misamis Occidental, ah, Ozamiz. So Pagadian, kana nga dalan guys, mo na street lahos na dito guys. So mao ni siya ang pier. Diha ginakarga ang mga mga um, sakyanan sa barko padulong og asa ug diha pud ginabutang ang gikan sa ah, gikan sa sa Cebu, sa Manila nga mga sakyanan sa nagkalain-lain diri nga i-deliver diri sa Cagayan de Oro City. So mga car dealers, no. So ayan guys, o tora guys. Tora. So diha guys, mo siya ang Coastal Road, Lahos Street ni sa dito. So ato ipakita sa inyo karon guys ang katong ah palahos na gid siya, no. Palahos gid siya sa Agora nga ah, dito na gid sa lusot gid sa padulong gid siya sa dito sa Zamboanga, sa Pagadian, sa Ozamiz, no, Pailigan. So dito guys, mo na siya ang dalan gyud, mo na siya ang main ang coastal road. So mo na gitawag og coastal road kay um, dagat man ang iyang abay. So coastal coastal road. So nara guys, oh, coastal road. So dagat na sa guys, coastal road. So atong giagian karon ang opisina sa P P A. So diri gid tanan ang ano, moagi ang mga kargamento nara guys. May mga container vans. So napoy mga pambot. Guys, mga tao dito guys. So mo na siya, no. Mo na siya guys, no. Ah, karon ato ni siyang lahuson ang padulong dito. Padulong dito sa lahuson kay para makita din nato ang dalan gid nga padulong gid dito sa paingon gid dapita sa ah sa west, eh, eastbound, eastbound, eastbound. So mo siya guys. So na mga balay, no? May mga balay, no? Sa una, sa wala pa ni sa nakuan gid guys, wala pa ni sa na himo nga coastal road, wala pa ni sa gi-construct sa gobyerno. Ah, naa ilang mga balay diri diri gyud mismo. So katong nga nangapektahan or nangakuha, nangawala diri, um banto sa guys.
Ipangbayaran to sila. So naglahin sila, gipangsibog sila dito nga gikuha gid sa gobyerno ang dapat mga four lanes, one, two, three, four. So four lanes gid siya, no. Four lanes gid siya ang nakuha nga dalan. So medyo luwag-luwag gid siya kay ano. Ang gaagi gid diri guys, dagko nga mga sakyanan. Dili lang basta-basta nga mga sakyanan, naa pa gyud mga karga. So ang mga bus nga gikan sa Bukidnon diri gid sa moagi. So man siya guys, oh. Kining coastal road guys, sakop gyapon sa Cagayan de Oro City. So naa lang sa Cagayan de Oro City, no. Ah, makita lang gyapon nimo dapit sa Agora. Kung maani ka og Cagayan, Cagayan de Oro City, so makaagi ka ni coastal road, no. Kay tanan nga mga bus nga gikan sa Bukidnon diri man moagi. Diri man ipaagi kay ngano, di naman sila pwede dito paagi sa highway. So mao gani nga gibuhatan og coastal road kay para um, sa mga dagko nga mga sakyan. So dili sila makaistorbo sa traffic dito sa So ayan, hike lang nato. I-hike lang nato ang coastal road kay sa kayong panahon. Pero anyway, kaya naman sa lang kainit, so madadara ba? Hindi kay sa ingon nga um, init gid kayo. Sayo-sayo pa man gud pod, mga alas nuwebe pa man gud karon. So dili pa gid kainit nga. Init pa kayo, pero unya ni mga alas onse, alas dose. Samot na mga alas dos, alas tres. Hastang inita. So karon kaya pa nato, no. So pagawas ta sa um, coastal road, no. So gi-hike lang ni nato guys, wala lang talang sakay kay para makita jud nato ba kung unsa ka kuan ang coastal road, no. So naay naay mga truck guys nga moagi diri guys, mga dump truck ta guys, oh. So diri sila moagi, no. Diri sila moagi. So kani mga balay mo sila guys. So nasa sila mga balay diri, no. Tama lang itong giingon ako ganina, giingon ako sa unahan nga sa wala pa ni sa nahimong coastal road, puno gyud yung balay diri. So sa panahon nga gikuha ang coastal road nato. So guys, wala ko mga balay sa guys, no? Ako mga balay diri, oh. Puro mga balay. Mga balay na sila guys. Sila rin gapuno gyapon diri, no. Sila yung dagat siya. Puro pag ang gyapon.
So kamulo pang ano. Yan siya. I tapos nila giayo da. Walang sumpay na sa nga dalan para ma five lanes siya. one, two, three, four, five. So iya ang giayo parang murag gibalutan nila siguro. Naa siguro yun na nakuha niya tubo ah. Eh basa man kayo, daghan man tubig. So ayan guys. So wala sa coastal road no. So lusot ni sa dito guys. Pakita na ko sa inyo karon kung asa dapit ang padulong gid dito. Asa gid ang tumoy ano. Ah. So hangat guys no. Okay. Baklay-baklay pagkagahapon pa manguta si Suroy-suroy. Karon baklay lang gihapon. So kay nag-vlogger man ta, kinahanglan mag-hike-hike dito na hike-hike dito. Basta madara, wala kayo init guys. So mo na sa guys no. Kani siya. So kani siya nga kani nga crossing guys. Kani siya nga crossing, kanan din ha. Kanan din nga crossing padulong na sa siyudad, ah, Orama, Pakugon, diha. So naa dito ang bus terminal, no? Kanang siya. So mo ni siya ang dalan guys, mo gini siya ang dalan kana. Padulong pagawas kana. So mo na no. Ah, yan guys. So sa dalan guys no. Tapos sa karon gamay pa dito guys. Kasi lang hindi na naman na highway. Kamulo pa man sa trabaho. Kamulo pa man sa trabaho. So kapag karon sa Kunebalan, wala pa di paagi ano mga dagko kay sakyanan diri napunta. So ano, di pa man kayo, gamay pa man oh. Gamay pa man siya. So mana guys. Muna ang coastal road sa Carrefour, so coastal road mo na mga dako ng lugar na
Tapos sa mga vlogger niya.
Mo na mga kuwan na ako sa gusto manok. So, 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 mga manok lang pagkapit ba. Para kasama ka. Labo mo mga manok. So ayan guys, um, hindi na siguro ta molahos dito no. Hindi na ta molahos dito dapita. Layo naman to kayo. Ito, layo naman to dito. Pero ako na sa inyo nga kanang dalan gyud padulong na gyud na sa dito. So kamulo pa gid sa guys, tanawa gani. Ah, gina-construct gid sa gyapon. So kani pila ka adlaw ani mga kabulan siguro gikan karon pwede na ni sa maagian. Maagian na ni siya guys. Maagian na ni siya.
So gawas na ta no. So gawas na ta no. Gawas na ta sa Coastal Road, so padulong ta og bus terminal. Dito guys. So relax na siguro ta kadali. Kay medyo mo di man kaya man. So gi-hike lang na nako guys no. So kaagi ko sa mga residential area. Din kani kani Agora na sa guys. Sakop na sa Agora, Cagayan de Oro City. So iyo ako ni agi no. Human man tag diskusyon no, diri na sa kaagi. Hangak. Anyway, kaya itong gibuhat na exercise man siya. Wa ko mag alas nuwebe, alas diyes pa. Wa pa kayong oras. So ano? So agi ta og ano, agi ta og um
Vlog ng lakatan, no?
Saan eh, saging ni?
Saging lakatan.
Pila? Pila kilo?
Ay, kuan na sa pagkakaroon ko, nagbaba man, kay tumal man, kuan na ang palit ani sa area thirty-five.
Pila man? thirty-five ang kilo. Kung hilaw.
Hilaw.
Gabi kung hinog.
Kung hinog na ni siya, i-retail sa Cogon, kuan na ang iyang presyo dito sa Cogon, sixty.
Oo. Ah, okay. So katunga na siya. Kay hinog naman. Ah, okay.
Kay mag-tracking pa man nila.
So asa mo sa nagikan?
Bukidnon.
Bukidnon. Ah, okay. Sa sa Dole, sa Dole, sa Dole. Sa Dole siya, no? So man sa guys unapod.
Kuan ni siya, lakatan ni siya, dili duli.
Oh, nakaagi mo ko ta dole. Lakatan ni siya dili sa sakop sa Dole.
Dili.
So lakatan ni siya nga saging. Nakaagi mo ko ta gikan mo ko ta og coastal road. So nangutana mo ko sa ila kung pilang kilo. So ayan guys. Bye-bye.